Dito kami kami sa bukid.
Dito kami ngayon sa bukid. Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa bukid para mag-spray ng damo. At ang gagamitin nating herbicide ay ito, Frontier. Frontier two hundred O D. At hindi ko alam kung paano gagamitin, so si Kuya na lang mamaya kung paano. Ah, after four days, babalikan din naman natin dito para titingnan natin kung ano ang nagiging resulta sa pag-spray natin sa damo. Kailangan talaga natin sprayhan yung palay natin guys para sa bago tayo mag-abono, para yung mga damo na matay na at yung mga pataba talagang dire-diretso doon sa palay natin at makakuha tayo ng masagaga, masaganang ani. So tara na at mag-spray na tayo.
So, ayan na guys, si Kuya nag nagre-ready na siya na, at nagtitimpla na ng gamot para mag-i-spray na ng palay para sa damo. So, ayan na guys, nag-uumpisa ng mag-spray si Kuya. Makikita din natin yung damo pero di naman masyadong ganun kadami yung damo. So, kailangan din natin isprayhan yan kasi sayang lang din naman kung hindi natin ma-sprayhan. Sayang yung pagod natin at saka gastos mula nung pagsabog natin. Kaya kung mapapabayaan, wala lang din. Kaya bago tayo mag-abono, dapat din naman nating isprayhan muna para patayin yung mga damo na yun, para yung pataba ng abono ay mapupunta sa palay at makakuha tayo ng magandang ani. So ayan, sa bandang dyan, ayan, hindi ko lang din alam kung anong klaseng damo yan, pero yan dapat yung patayin ng ating mga da-, ating spray na yun. Pero ang sabi nila ay maganda daw yung Frontier, kaya susubukan din natin at malalaman din natin yan pagkalipas ng apat na araw o tatlong araw o siguro mga one week ganun, talagang siguradong patay na yan. Pero babalikan natin mga apat na araw.
Morning guys! So nandito nga tayo ngayon sa bukid para tingnan natin kung ano ang resulta ng pag-spray natin nung nakaraang araw. So apat na araw na ngayon, tingnan natin kung ano po ang resulta ng gamot na in-spray natin dati na Frontier. So ngayon, nandito pa lang ako sa patubig. Tayo. Pa lang ako sa puno. Maya-maya konti mag-iikot na tayo para makita natin kung namatay ba talaga yung mga damo.
So, ayan na guys. Wow, 'di ba? Namatay na yung damo na yung in-spray natin. So, nakikita, makikita na siya talaga na marami siyang damo. Dati-dati kasi hindi ko din kasi alam kung alin yung damo at saka alin yung uh, palay kasi nga syempre hindi pa ako eksperto. Pero ayan, nakikita na natin kaya talagang epektibo yung gamot na Frontier herbicide. Kaya pagkatapos nito, magpapatubig na. And then, isusunod na din natin yung pag-aabono para mas lalong gumanda yung palay natin at makakakuha tayo ng masaganang ani. O, ayan guys, oh, na nakikita nyo, nabubulok yung puno niya. Ayan. Kaya talagang sobrang epektibo yung gamot na nagamit natin. Ayan. Ayan, nabubulok na siya. So, ngayon, kailangan din natin lagyan ng diesel ang makina para makapagpatubig tayo at para patuloy din ang pagpaandar nito. Dito kasi sa amin, ito pa yung ginagamit namin. Wala pa kasing N I A dito sa amin. Kaya pag walang ulan, talagang mapapagastos tayo sa diesel. At kailangan din muna natin bago mag-abono o maglagay ng fertilizer ay dapat munang patubigan natin yung palay para mabilis matunaw yung fertilizer at mabilis din masipsip ng palay yung fertilizer natin.
Hala, may daga! <laughs> Ang laki ng daga. Saan kaya nanggaling yan? Buhay pa naman. Uy, tingnan niyo, oh, may daga dito. <laughs>
Nyo, Deng?
Mag-abono
Ang abono kayo? Anong gagamitin yung abono?
eh, urea to.
Urea. Mm. Malalaki pala yung butil ng abono, ano? Oh. Ay, ganyan pala. Sige nga, tingnan natin kung paano mag-abono. Mabigat yan, Deng. Ay, ganyan pala. Ayan, sinasabog lang pala yung abono. Pitik-pitik lang.
Bata-bata.
So, ito na guys, nag-aabono na si Ading Daris. Yan din yung inisprayhan natin nung nakaraang araw. At ito na din yung panghuli nating paglagay ng fertilizer o abono. Ang fertilizer na ito ay ito yung mag-aalalay o magsusuporta sa paglihi ng ating palay. At ito na din yung panghuli nating pag-aabono guys. At saka sang sunod nating gawin nito o i-apply natin sa ating palay ay yung pulyar. Yung pulyar naman ay yung magigi, magla, para magiging malusog yung butil ng palay natin at para maging mabigat na din.
Hoy, anong ginagawa mo? Mag-abono.
Nalalang apakan.
Ganyan lang, parang sinasabog. Pitik-pitik. Hello guys, ito tapos na kami ma paano mag-abono. So, sumaglit kami maligo dito kaya pauwi na din kami. Uh, thank you po sa panonood. Sana po hindi kayo magsasawa at sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe and like, comment, and click the button bell para po updated po kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po!
Oh my God! Wow!